Ano na lang ng Xerox. Diyan lang naman kay August may Xerox ano.
Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal sa amin sa umaga ito.
Oo, sige, sige. Yun lang naman, oo, okay.
Maraming salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Okay? Kailangan lagi natin pasalamatan ang Diyos. Pasalamat. So, una kong ginawa, yun, uminom na ako ng aking daily maintenance, garlic water, ginger, kalamansi at mainit na tubig. Ininom ko na kanina. Tama-tama, may isang oras na ngayon. Pagkatapos, pinasyal ko na yung aking dalawang sityo, si Summer at Winter. Nakapag-exercise na kami ng walking-walking dito sa aming paligid. Ano po? Yan. Tapos ano pa? Yan, pinagluto ko na sila ng kanilang dog food. Ito, tignan natin. Ayan. Ayan. May laman ng manok. Ito, laman. May atay. May balon-balunan. Yan. Ganyan po ang pag-aalaga ng aso. Tandaan ninyo, ganyan po kung mag-alaga tayo ng aso. Okay? Oh. Yan. <laughs> Kita nyo po. Pag mag-alaga kayong aso, huwag nyo pabayaan sila. Pakainin ng hindi tira-tira. Yun, oh. Sarap pagkain, di ba? Meron pa silang dog food. Oh, si dog food. Ha? Meron pa silang vitamin. Ha? Eh, nauna na kumain yan. Ubus na niya yan, oh. Ayun na lang ang tira niya. Yan, namin niya yan. Ito po si Winter. Ay, halika nga rito. Oh. Ayan, yan. Nauna na sa nagalmusal. Ito yung vitamin ng aso. Recommenda po ito. Vitamin B complex plus amino acid B complex. Ano ito pampagana ng pagkain? Ayun, no? Appetite stimulant. Improve nerves function. Yan. Yung appetite, yung gana ng pagkain. Galing, ano? Gastos.
Ano? Hindi naman at hindi
Okay.
ako out of town ngayon. Pahinga ako doon. Pahinga ako.
Kuha tayo dito. Lagyan natin ng palaman.
Pagod.
May palaman tayo peanut butter. Ito gawa sa bahay ito, homemade kung tawagin to.
Pagod ako. Hindi na ako nag...
Kung tawagin nila ito, homemade. Kasi wala siya label. Nabibili lang sa palengke.
Nene! Ah, sige, ito na. Patapos na ako.
Huwag ka nang kukuha kung meron namang kompleto na.
Ano nga?
Ang gawin na lang, bawiin na lang yung pera.
Ano pera?
Lahat ng hindi niya kung nakuha,
<laughs> Nasa ka pa.
sa City Hall kukunin yun.
Baka nasa kahon niya.
Katibayan, wala sa pirma, kaya wala sa nakuha.
Sa balot. Sabihin niya, wala akong tao na yan. Diba? Aray.
Almusal time.
Taba ko na naman. Wala, wala, wala. Nadala ko yung cellphone. Ulit, andito na. Okay.
Dumamig na. Palabok. Nabibili lang.
Kakagulo naman itong aso ko. Si Winter. <laughs> Summer, halika nga. Umakyat, naglalaro. Eh, pakakainin ko mamaya yan. Kasi hindi pa siya nagalmusal. Si Winter lang ang nakita nyo sa picture na kumakain. Yung tumatahol si Winter, tinatawalan niya si Summer. Kukunin ko siya mamaya. Pakakainin ko. Pinainom ko ng vitamin sila. Ito. <laughs> Si Summer naman ito. <laughs> Iba ito, iba. Mabait. So, pakakainin ko mamaya ito, gagawa ko ng pagkain. Ito yung kasama namin natutulog. Itong isa hindi pa. Eh, makulit eh. Hindi ka makakatulog sa kanya. <laughs> Kaya hindi siya, nakaban siya. Ika nga. Pero ito, pag-ihiga na kami ni Mrs. Ito. Mano, ano na siya. Di ba? Pagkita mo nga yung laking bibig mo sa kanila. Malaki nga ba bibig mo? <laughs> Ay, ibod-ibod ano. Napakabait na aso ko. Na, o, pakita mo raw yung laki bibig. Laki. Naka-video tayo eh. Ayan o. Ito, sensitive ito. Sensitive. Ano yung sense na? Ayaw niya pakita. Ayaw niya nagpapabideo. Kaya lang wala siyang magawa kasi hawak ko eh. Ayan. Oo, laki bibig niya. <laughs> <laughs> Yan. Ano na, 3 taon. Pero yung isang makulit, mag-iisang taon, kaya makulit eh. Baby pa. Okay. Yan. Ganyan pong mag-alaga ng aso. Huwag niyo po sila pabayaan. Alagaan ninyo. Pakainin yung tama, paliguan. Lahat, everything. Kasi nagbibigay sila kahaliwan sa buhay natin mga tao. Mga aso. <laughs> Oh. Palo kita. <laughs> Ganyan lang yan. Masaya pag kami ganito. No. Ngayon, nangungulit na. Kaya nakita ko ay. <laughs> Nangungulit na. Nilalaro ang kamay ko, kinakagat-kagat. Masakit. Ayaw kong bigay sa kanya, masakit. Kasi ito mabait. Ito, ewan ko kailan babait itong lokong ito. <laughs> Yung kamay ko kinakagat. Masakit ah. Masakit. Kahit na biro lang sa kanya, nasasaktan din ako. Kaya kung minsan sabi ko, tama na. Hindi ko naman mapalo. Siyempre, alaga mo eh. <laughs> Ayan. <laughs> Ito isa kamay no. Masakit eh. Sa totoo lang. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, no? In Christ alone. Like, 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 share na share kayo mga anak, share, share, maging subscriber po kayo. God bless us all. Bye-bye.